Ka sa Agus.
Correct. Yan yung regular.
Oo.
Yan yung ayaw ko.
Mm.
Kaya, ah, nilalaro ko yung pag-iisip ninyo para i-exercise yung thinking always outside the box. Kasi kailangan nyo yan paglabas ninyo sa field. Kapag hindi kayo sanay sa thinking outside the box, hindi kayo marunong lumaro sa given situation. Kasi, ang nangyaring conflict ngayon, ito yung napag-aralan ko, dapat ito yung tama. Kaya nagkakaroon ng gulo sa social media, nagkakaroon ng gulo sa giyera mismo, minsan nagkakaroon ng alitan because hindi niya alam gamitin yung knowledge niya, linear thinking lang siya. Na ang akala niya lahat ng bagay is always black and white. Hindi.
Theoretical.
Ano yan? Sa secular, walang problema pag bibigyan ko kayo. Kasi hindi ka makakapasa isang subject unless merong prerequisite, kailangan mo pagdaanan tong uh, literature one oh one bago ka <laughs> makakuha ng literature na one oh two. Tama? No, art, uh, ano yan?
A R one to A R two.
Oh, di ba? Ayan. Ano yan? Sa secular. Pero tayo, haharap tayo sa mga tunay na mga tao.
Biology.
Tunay na sitwasyon, minsan life, uh, life and death situation pa. E pag linear yung thinking mo, o sige, patayin na yan. Linear eh. Hindi ka marunong mag-adjust. Hindi ka nagti-think ng outside the box. Dito, pinagbibigyan ko kayo na mag-think outside the box. Kaya ko lang sinasabi sa, hindi ko sinasuggest na huwag natin pag-aralan. Gusto kong gamitin nila yung sentido commun nila. Sabihin nila, Ustaz, parang hindi related sa akin yung subject na yan. Pwede ba natin ihuli yan? Ako, mag-a-adjust ako. Kasi i-cater ko kung ano yung gusto. Pero ang problema sa atin, yung typical na estudyante from the very start, binigay, anong subject natin ngayon, Ustaz? Ano yung module natin? Ano sa sinend nyo, Ustaz? O sige, sundin natin. Tapusin natin, finish.
Finish din pagkatapos.
<laughs>
Pero dapat sa atin, ituro talaga yan. Kasi lalo na dito sa Alcor. Ang Alcor, kilala na ano ba, yung mga tinuturuan dito, ano, ah, nakalinya sila sa tagaturo din.
So, kung hindi natin alam yan, level four na tayo, tapos hindi pa natin alam yan, tapos magtuturo tayo, ituturo din natin yan. At saka, hindi lang dito sa ano, kunyari may mga, may, may mga tao, mga kababayan nating may kakayahan o kahit hindi natin kababayan, na may kakayahan sila na mag-perform ng Hajj. May pera sila, may sapat silang ano. Pero, ano, ah, wala pa silang gaanong ano, kaalaman sa ano, sa Hajj, eh pwede mong ituro sa kanila, i-share sa kanila, na baka kung i-share mo sa kanila yung natutunan mo, baka ma-Hajj mabrur pa sila.
Go.
So maka, ah, yung ano mo, nagagamit mo pa, yung, yung napag-aralan mo, nagagamit mo pa siya, hindi pa siya mawawala sa, sa ano mo, sa ano, sa isipan mo, sa ano mo. Kasi naituro mo eh. Ang isang bagay, pag naituro mo yan, ah, oo, ganun.
Nag-stick yan. Ah, mananatili.
Yan lang po. Maraming salamat.
Siguro ibabalik oh, siguro yung suggest ni Abdurrahman babalik dun sa unang tanong ni Ustad na bakit mo kailangan pag-aralan 'to.
Tama, tama.
Mm.
So isa siguro sa dahilan niya yun, sinabi niya ngayon.
Para maituro sa iba.
Mm.
Para magkaroon siya ng
For example, sa kanya hindi siya hindi niya kaya and then may mga ibang tao na, uh, not enough knowledge, so siya maituturo niya doon sa mga doon sa taong nangangailangan, parang gano'n.
Maganda. Pagka, pagka ganon, yung purpose niya, binanggit niya kanina, okay yun.
Yun yun.
Diba? Perfect yun. Siyempre, magpapatuloy tayo dito kapag ganon. Isa lang yung, sabi ko nga, yung pinaka very precious commodity na meron tayo is time.
No.
Hmm.
Kapag nawala na yan, hindi mo na pwedeng balikan yan. Okay? Ngayon, sa paggamit natin ng time, saan mo i-concentrate yung pag-aaral mo? Doon ba sa makapagbe-benefit sa'yo ng marami or partial lang sa stage mo ngayon?
Siguro doon din sa sinabi ni Abdurrahman makiku mako-consider din dun sa ganun din na kahit sa ibang subject din. Kasi magiging ganun din yung rason niya.
Mag-share. Pwede mag-share Um, okey.
Sige.
So, for example, inaral mo nga, pero hindi mo pa kailangan. Depende kasi kung ano yung, ah, kung saan mo siya paggagamitan. First of all, kapag gusto mo siyang aralan, gusto mong i-perform, talagang kailangan mo na, 'di ba? Pero kapag, um, kapag aaralin mo siya and then um, less yung probability mo na makakapunta ka dun if ever, if we're talking about Hajj.
May malaki ang chance na makakalimutan mo yan unless itutuloy-tuloy mong aralin. So, a- as a student, kailangan natin ituloy-tuloy or co- i-continue pag-aaral para hindi natin makalimutan yung mga idea regarding sa, for example, sa akin, based on experience, Ustad, napag-aralan ko yung about Umrah sa mga lower levels pa namin. But then, nung ipo-perform yung Umrah, syempre may mga iba nakakalimutan mo, so babalikan mo siya. Right? So, pag sa current situation naman, Ustad, for example, sa ngayon, nauuso yung ano kayang pwedeng gawin, invest, business, or what. Why not mag-focus ka doon? Kasi yun yung kaya mong gawin eh. Kaya mong i-implement sa buhay mo, which is yun din yung, let's say, trending. Kasi nga, tumatanda na tayo, and then what, what if uuwi tayo ng ganito, ano yung, ano mo? So, yun yung sa akin, Ustad. Unless talagang, um, yung, yung, uh, yung eagerness mo na mag-aral regarding sa Hajj, maitutuloy-tuloy mo, alhamdulillah. Pero yung ma-implement mo yung napag-aralan mo para sa sarili mo to perform the Hajj, malaki yung chance na, para sa akin, Ustad, ah, makakalimutan ko yan. Ganun.
Yes, exactly my point. Ngayon, gumugol tayo ng ng three, three, three months.
Hmm.
Pag-aralan mo yung subject. Ilan yung mariretain dyan kung hindi mo pagpapatuloy? Consider natin yung kay Abdurrahman. Ituturo ko ito sa iba. Ilan sa mga relatives mo ang nakapila na alam mo pupunta na tuturuan mo? Number two, sino na yung nakapila na tuturuan mo na sistema na ikaw na yung naka-assign na magturo ng subject na ito? Yung ano lang, ha, scientific approach of understanding ng probabilities. No. Yun yung sinasabi ko. Like, suggestion ni, ni Bro uh, Ibrahim, yung trend ngayon, uh, yung negosyo.
Hmm.
Meron din negosyo sa Islam, sa fiqh, sa subject ng tawag dito ng ng uh, level four.
Hmm.
Meron.
Ibig sabihin yun yung kanya.
So bakit bakit hindi natin i-enhance yung subject na yun? Kasi yun yung pinaka parang related sa atin lahat. Pero alam ko, meron din to eh kay Sajid.
Hmm. Baka meron din siyang gustong
Ano yung Oo, di ba? Meron din siyang gusto eh. Kasi ang maganda sa atin, nagmo-move tayo according sa demand, sa pangangailangan. Hindi tayo modular na ito, Nagets niyo?
Si Almin, baka si Almin sa pag-asawa.
Hindi natin alam. Dapat lumabas sa bibig niya yun.
Ako, parang doon ako sumasang-ayon kay Ibrahim eh, kasi
O kasi may tapos ka na sa asawa mo. Pwede din sa anak, bro. Paano yung pakikipag-deal na tama, pagpapalaki, pagre-rear sa anak?
ah, pwede rin. Oo, sana.
Kailangan natin yan. Impossible. Si Ibrahim, lumalaki na si Liit.
Liit. Kagabi nga lang, ah, hindi nagpatulog, Ustad.
Kahit liit siya. Ha? Oo.
Ustad, Diyos.
Diba? Si, si Saud, magdadalaga na.
Dalaga na.
Oh, dalaga na. Si, si Bro Sajid, mashallah.
So, di, magkakaroon na, inshallah.
Magkakaroon na sa future. Malapit na yan. Anong, anong buwan? Inshallah, padaliin ng Allah.
Mga April to.
April, Allahu Akbar.
So, oh, mashallah.
Sa palagay ninyo, sa junk ng pag-aaral po natin, hindi ba mas related? Gusto natin yung mas related na pwede natin, ah, kahit ngayon, pwede natin i-apply. Kaysa dun sa mga subjects na, ano yun? Ah,
Ambition. Mas ambition pa yung
hindi, hindi naman sa ambition, pero kapag gugustuhin mo talaga mangyayari, pero according sa scientific calculation ng probabilities, mababa yung percentage.
oh. Si Almin, ikaw nagsalita siya.
Ikaw, Min, palagay mo, ano yung kailangan mo na Sige, labas mo yan, Min.
Sige, men. Sige, men.
Yun nga, Ustaz, so tama yun.
Lagpian ta.
Kasi yung pag-Hajj, di natin makuan.
<laughs>
Yung pag-asawa, paano kung ilang maaasawa?
Ah.
Kasi pag Hajj, kailangan ng ten thousand to twenty-five.
Ayan. Hmm.
Di afford. Hirap.
Hindi afford.
Sa pag-aasawa sa'yo.
Pag-asawa, pwede rin.
Baka mas malaki pag mag-aasawa. <laughs>
Depende, kaya magpili muna, wag yung kuan. <laughs>
<laughs> Ah, yung pagpili lang muna, bro.
Pagpili muna, at
Ah,
Yung tamang
least may maka
parang yung usapan kanina, yung pinag-uusapan nyo, anong requirement
pagpili. Oo, yung tamang pagpili. Sino yung pipiliin, paano yung proseso.
na
Paano ba? Pwede ba tayong mag-message-message? Sabihin na, Assalamualaikum, Inda.
send to many. <laughs>
<laughs> Send to many pa, buwang.
Too many.
<laughs> Okay? Ano pa? Ikaw, Sajid, bro. Ikaw, bro.
Ako doon na ako mag-stick sa Hajj.
Hmm. Bakit yun, bro?
Kasi kailangan din naman, tsaka kasali siya sa pillar ng Islam eh.
Hmm.
Tsaka kung tatanungin tayo ng ibang religion anong ginagawa sa Hajj, eh wala, wala tayong maisagot pag wala tayong kaalam-alam sa Hajj. Kung anong buwan nagsisimula yung Hajj. Eh di tumunganga lang tayo pag wala tayong alam.
Tama.
Tsaka hindi naman hawak natin yung kadar na yung rizki ng Allah na kailangan din na
Dadating.
Mashallah, mashallah.
malay mo biglaan.
Nakapag-Hajj ka, tapos hindi mo pala alam ng anong gagawin, hindi parang pumasyal ka lang doon sa Saudi.
Yun. Tama. See?
Bakit gagalit bro? Peace tayo bro.
Ikaw kasi.
<laughs> Peace tayo bro.
Yan tuloy.
Is nakita mo ka ba?
Alhamdulillah. Hindi, hindi maganda yan.
<laughs>
Dapat nin, ini-express natin kung ano yung gusto natin. Yun yung purpose. No? Maganda yan. Kung mag-i-stick o hindi. Pero at least decision ninyo na mag-stick or hindi. Kasi kung titingnan natin bro, yung pag-hajj, kung hindi kaya ng sarili, sinasabi ni Sajid, pag tinanong tayo ng iba, hindi natin nasasagot. Meaning, ano yung mas concern mo? Yung sila or ikaw? Gusto mong may sagot yung tanong nila, pero ano yung ginagawa mo ngayon na kinakailangan ng ah ah,
Parang maka up, maka pro, ano, parang maka
Di para sa lahat na yun. Para sa lahat na yun.
para sa lahat, paano?
Yung ano, kagaya ng sinabi ni Bro Sajid, na uh, pwedeng, pwede mong itanong sa magtatanong sa non-Muslim, pwede mong ituro, pwede mong gamitin, ganun. Yung ano, yung pag-aaral na
This,
hindi parang
ito.
correct.
uma
Pero, tingnan mo, yung direction, ng direction ha, intindihin niyo ako ha, yung direction nun, papunta dun sa ibang tao.
Hmm.
Yung benefit ba?
parang ano.
Di, may, may ano doon, may, may ano doon para sa iba. Mayroon din para sa iyo.
Oh, yung, yung, perfect.
Ganun ba? Ku- Kompleto na yun. Oo.
Yung para sa iyo dun, regardless yung kadar, alam natin yung kadar ng Allah, siya yung nakakaalam nun, regardless.
Mm.
Sa current situation nga natin, kung para sa iyo, si, si Ibrahim nag-aral ng Umrah.
Okay.
Pero kailan natuloy yung